Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Happy Sunday po. Linggo po ngayon ng umaga. Alas otso trenta na, late ng pakain ko sa aso. Naubusan kasi kami ng pagkain ng aso. Busy ko, busy ako kahapon. Ngayon, ah, di pa kami nakapagbukas ng tindahan. Kabubukas ko lang yung mga pang-display. Andito pa. I-display ko muna yung itlog. Ayan, ah, ang pula ng labi ko. Galing kasi ako magsimba. Tapos, yun nga, naubusan kami ng pagkain ng aso. Ah, bubuksan ko to para, ano ka na ito, para pakainin ko muna yung aso. Ang ul-, ang dog food nila ay Top Bread Adult. Ayan, isang sako yung binibili ko kasi makakamura kami. Yung isang sako, isang sako kasi pumapatak siya na pa-, one thousand four hundred twenty. Pero pag kilo-kilo lang, ah, eighty. Kaya malaki ang matitipid namin. Nakakatipid kami ng one hundred eighty sa isang sako. At saka may sako pa kami na pwede ibenta ng, ah, sampung piso. Kaya parang one ninety ang natitipid namin. Hindi lang yun kasi syempre tuwing bibili kailangan ng pamasahe. Kaya laking tipid talaga. Pag isang sako yung bibilhin mo. Ayan. Yung mga customer namin nag-aantay na, pero kailangan ko muna pakainin yung aso.
Sa aming bahay, ang aming bahay.
Magpapakain pa ako sa aso. Kaya maya-maya pa. Ayan, naka-ano din siya. Pag ganyan na maulanan siya, meron siyang plastic. Ayan o. Oh. May plastic pa siya, kaya kailangan butasin yung plastic para ano ka neto. Tignan natin. Tapos hindi lang to. Hindi kumakain yung aso namin pag puro lang, ah, dog food. Kailangan meron siyang gulay. Nilalaga namin yung ano ka na to, yung pwede siyang pitsay, pwede siyang kalabasa, tapos sayote. Hinahaluan namin ng giniling na baboy at saka giniling na, giniling na baka. Hindi lang namin hinahaluan ng manok kasi nangangati sila. Ayan po, magpakain ako ng aso. Ito yung ating dog food at saka ito yung ating giniling ito na may ano, giniling na may pitsay. Ayan.
Binuhos ko lang kasi para mabilis tayo dahil ang daming nag-aantay na mga customer sa tinda, ay sa computer shop. At andito na nga ako sa bahay, sarado pa. Ayan, maingay na sila. Ang kukulit na, ang iingay na. Hi, Ro. Ayan, oh. Oreo. Ayan na, kumakain na sila kung nakikita nyo. Ayan, ang bibilis nila kumain. Iiwan ko muna sila, mamaya na ako maglinis. Kailangan ko magbukas ng shop para kumita tayo. Pag gising ng aking pamangkin, babalik ako dito para maglinis. Ganun ang buhay ko araw-araw. Ayan, nakabalik na ako. Unang customer, si Bibe na iyakin, si Tristan na mabait, si Diyos na malambot. <laughs> Ayan, mag-umpisa na tayo. Hanap buhay na tayo.
Ayan, nandito ako sa labas.
Papunta doon.
Tinitingnan ko yung uh, wire namin kasi pinapalitan ko, pinalipat ko yung kontador sa medyo malapit. Pero malayo pa din, pero mas malapit na kaysa una. Eto, pinapalitan ko ng orange na wire. Siya nga pala, andito kami sa isang paupahan namin kasi nagkaroon ng problema yung kisame sa C R. Bumagsak siya dahil marami na palang anay, inanay yung kisame, kaya papalitan natin. Ayan, papalitan natin. Tatanggalin yung kisame kasi kahoy ito eh, kaya inanay siya. Ngayon papalitan namin ng bakal na yung ilalagay namin para hindi na siya anayin. Pero lilinisan muna namin yan. Lalalos, lalasunin namin yung anay. Ayan, ganito pag may mga paupahan tayo, kailangan kung anong nasira, kailangan natin ipagawa kaagad para hindi mag, ano, patong-patong yung problema. Kailangan gawin kaagad at saka para komportable din yung mga nakatira, di ba? Mas maganda yun na kung anong nasira, aayusin natin at saka pakikinggan natin kung anong reklamo ng ating mga ano, mga nangungupahan sa atin para maganda yung ano, maganda yung pakikisama natin sa, uh, sa mga customer natin, sa mga nangungupahan. Ayan, tuloy-tuloy lang po, tatanggalin namin to. Tapos papalitan din yung itong gripo dito kasi nasira.
Papalitan ng gripo. Ngayon, meron silang two months deposit dito. Hindi ko pinapagamit yan kasi pagdating ng aalis sila, kailangan ano, kung ano man ang nasira dito katulad ng gripo, papalitan nila yan. Pero katulad nito yung mga, yung kisame sa amin yan. Tapos yung cabinet, pag nasira sa amin din yan. Yung ganyan lang, gripo, ilaw, yun ang papalitan nila. Pero yung mga dingding din na nasulatan o kaya uh, may mga pinagpakuan sila, aayusin nila yan bago nila, bago sila umalis. Ibabawas ko yan sa deposit nila. Ayan, pauwi na ako. At ito din yung mga metro dito sa paupahan. Kanya-kanya sila ng kontador.
Ikaw sa lugar ng tao.
Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat.